Ng TRICOM, bumuo po ng TRICOM ang Kamara.
Sumabay na ang gusto sumabay.
Ah, ganun po.
Wala akong problema doon.
Ah, ayun na pala. At least, eh, kasi sabi na, di ba yung TRICOM eh, ba, parang TRICOM on uh, Infrastructure Investigation. Uh-huh. Yun din ata ang kanila magiging
Trabaho.
Kaya pinal- pinalalaki daw nila para maging katanggap-tanggap.
Ah, kaya nagbinuong TRICOM. Oho. So, yun pala. Ay, so kung sumabay, di okay lamang po yan.
Sumabay ka.
Ang importante dyan, Sen, eh, yung magiging resulta ng gagawing investigasyon. Di po ba? Ayun. Oh, eh, matindi. Ngayon, ang dapat nating maintindihan nga ho dito, sabi ng mga mambabatas sa, sa Kamara de Representante, huwag naman na niyang sweeping statement. Sabi po ni Deputy Speaker uh, Paulo Ortega ng uh, ano ito, ng uh, La Union.
Taon yun. Bakit?
Oh.
Meron bang sweeping statement?
Eh, sabi po nila, hindi naman makatarungan na nilahat ang buong Kamara dahil nagdudulot daw po ito ng pagdududa sa buong institusyon at nakakasira sa integridad ng mga miyembro nito kahit wala namang kinalaman doon sa inaakusa. Ginigiit po niya na nagsilbi ring miyembro ng House Quadcom noon pong nineteenth Congress ng pagiging patas ay kailangan ng pagiging tiyak at pagtalima sa due process, lalo na po sa paglalatag ng seryosong mga usapin.
Ano naman record ng uh, Quadcom sa patas na pagdinig? Kala mo noon, merong record ng patas na pagdinig.
Fair uh, <laughs> investigation daw po. Due process of law ang uh, gumana. Sen, oh.
Nako, kaya sinasabi natin sa bandang huli, hayaan mo na ang tao ang gumawa ng hatol.
Oho.
Nagpaliwanag ka, pinipilit mo na wala kang kasalanan, tiyakin mo na ang tao maniniwala sa'yo.
Mm-hmm.
Ang pinaka-arbiter, katapos-tapusan, yung tao eh.
Ayun.
Kailangan mapaniwala mo yung tao.
Mm-hmm.
Eh kapag hindi naman naniwala ang tao, lahat ng sasabihin mo, nagsayang ka lang ng laway.